Uy! Si BIBOY! Binabanatan dun!
Ano?
Ayan.
Ayun o! Uy! Ano? Uy! Uy!
Ah!
Bakit?
Ano nangyari sa'yo?
Ano ba nangyari?
Ewan ko, nakita ko na lang. Nakita ko lang binabanatan to kaya.
Ba't di mo inawat? Nandito, ba't kanila ano?
BIBOY!
Ba't anong ginawa nila sa'yo?
Ayaw daw nila sa mga bading.
Bumangon ka na dyan, BIBOY!
Ay, naku boy!
Susumbong ko sila kay Boss Alamat.
Talaga nito ni Barney, hindi talaga tumitigil, no?
Walang kadala-dala eh.
Hanggat wala talaga nangyayaring masama sa kanya, no? Makikipagsabuatan na ako kila Alamat, kila Owa, sa grupo niya.
<laughs> Guys! Punta natin si Kuya, si Otit. Ay, ito si BIBOY. Kawawa. Puti. Kuya! Uy! Si BIBOY, binabanatan dun.
Ano?
Binabanatan ng ganggang.
Putang ina, Hasan?
Nandoon na sa may court. Tara, bilisan natin.
Bakit pinabanatan?
Binabanatan ng mga ganggang eh.
Putang ina. Saan mo nakita?
Kawawa, nandoon. Sa may damuhan.
Bakit hindi mo inawat?
Eh, anong gagawin ko doon?
Ang ina talaga. Asan?
Andoon sa may damuhan.
Saan may damuhan?
Ayun oh. Ayan. Ayun oh.
Ay, putang ina, yun oh.
Ayun oh.
Bakit hindi mo inawat?
Eh, na... Uy!
Ano? Uy! Uy!
Uy!
Uy!
Ano yun?
Uy, sorry, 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 sorry. Boy! Bakit?
Ano nangyari sa'yo?
Putang ina. Bert! Tang ina, mga chong.
Wala. Wala, hindi na maabot eh. Pipigilan ko sana eh.
Tingnan itsura mo, boy, oh.
Si Barney yun eh. Si Barney yun eh. Boy.
Tang ina, ano ba nangyari?
Ewan ko, nakita ko na lang. Nakita ko lang binabanatan to kaya.
Ba't di mo inawat?
Eh, si Barney nga yun. Wala naman akong gagawin dun.
Tang ina ba? Yo, yo.
Gusto kong tulungan si BIBOY.
Ba't ka nandito? Ba't ka nila, ano? Ba't anong ginawa nila sa'yo?
Hinahantay ko sila Joshua dito.
Oh!
Tapos nandito si Barney. Ayaw daw nila sa mga bading.
Tang ina. Narinig niyo, mga chong. Sa kanila na nanggaling, ha. Ayaw nila Barney sa bading. Ano ba problema nila sa bading?
Hindi ko alam.
Tsaka ba't ka kasi nakabihis ng ganyan?
Tingnan mo yung short mo. Oh.
Tingnan mo. Tingnan niyo mga chong itsura ni BIBOY. Gulanit, gulanit.
Tingnan mo. Bumangon ka na dyan, BIBOY.
Ay, naku, boy.
Susumbong ko sila kay Boss Alamat.
Gusto niyo, Bert, gusto mo pa bang umisa doon kay Barney?
Malaking gulo yan. Ay,
Ha? Kayo mga chong, gusto niyo pa bang umisa kay Barney? Tangina talaga nito ni Barney, hindi talaga tumitigil, no?
walang kadala-dala eh.
Hanggat wala talaga nangyayaring masama sa kanya, no?
Tara na, baka dumating pa yun sila dito eh. Tara na, natatakot ako eh.
Sige, putang ina. Makikipagsabuatan na ako kila Alamat, kila Owa, sa grupo niya, kila Baki.
Sigurado ka?
Mukhang kailangan ko na ng tulong nila eh, para magtino na yung mga gunggong na yun eh. Boy, tara na, tumayo ka na dyan.
Boy, tumayo ka na.
Bawian na lang natin. Pag nakita natin ha, pag nakita natin, bigyan mo ng isa, huwag kang babading-bading ha.
Tara na.
Inaki.
Mais ka na, Biboy.
Tsinelas mo, ayusin mo yung sarili mo. Ina ka. Kumain ka na ba?
Tara na.
Tignan niyo mga chong, gulanit-gulanit yung suot oh.
Kawawa naman.
Paano kasi nakapantulog ang init-init? So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!